Against the light. Kulay green na okra yan, kuya?
Ha?
Kulay green? O yung puti na klase?
Ito?
Bababa lang ako, mamunga na. No kuya no?
Kulang sa panty. Kulang sa ulan. Ha? Kaya malaking bagay pag
Oh. Ay, hindi tayo nakabili ng kamatis, ano? Ito po ano. Sa susunod, ano kaya mo no? Wala pala tayong kamatis na ano.
oh, ba? May ulam na kayo. Dalawang pamilya kayo. Pang-ulam. Ano magandang may mga tanim. Hindi ka na bibili sa palengke, hindi ka na bibili sa talipapa. Golden po pa yun. Ito pa yung mga upo.
To guys, oh, yung opo. Ang taba. Ayan guys, oh. Oh.
Opo yan guys. Ito kalabasa. Kalabasa yan. Bagong tanim. Hanggang dito guys oh. Papasyal ko kayo sa bakod namin na may tanim. Yun ang palayan, layo. Ayun si Kuya Punga. <laughs> Kuya Punga, mag-hi ka naman sa vlog natin.
Hello, mga katropa.
<laughs>
Tropang nagtatanim ng gulay. Ayan. Asahan ko kayo sa mga susunod. Kayo na rin ang magbablog ng mga gulay ninyo, ha. Sipag, tiyaga lang.
Okay.
Ito, oh, pangulam na yan.
<laughs>
Bagong lang, katapat niyan. Ulam na.
Hanggang dito na lang guys yung vlog natin.